Ito ngayon, magagamit na to. Lumang-luma na ito ha, ilang taon na to eh. Ginawa ko to nung mga nakaraang bagyo pa eh. Dati pa, oh, tuyong tuyo na. Gawa mo na ng paraan yun, sausaw mo dyan. Ayun. Saglit lang ha, papakita natin yung isa na okay na. Ayun yung isa, umiilaw na. Brown out kami, brown out kami. Guys, ano lang to ha. Wala na mabibili ang ano, kandila. At wala rin kaming solar dito. Ibuhos mo na. Yan. Di baling luma na yung may mga dumi-dumi yung ano niyan, palibot niya. Buti lang naman yan eh. Ayan, ipasok mo at saka alog-alogin mo muna. Sige. Ayan, tama yung ginagawa mo, sanay ka. <laughs> Sige nga, try mo.
Ulitin ako pa naglaba.
Ayun. Ayos. Ayun. Okay na, may ilaw na tayo. Hanggat maubos yung gas niyan. Ayos. Ayun yung isa eh. Eh, siyempre, brown out kami kaya diskarte.